Ah, ito. Para to sa isang libo. Okay? Tanong. Bakit hindi na nag-aral ng kolehiyo ang araw? Pag nakuha mo yan, may isang libo ka. Oh. <laughs> Bakit hindi na nag-aral ng kolehiyo ang araw? Oh. One, one, four, one thousand pesos. Oh, oh, oh. Bakit hindi na nag-aral ng kolehiyo ang araw? Ay, bakit hindi, ah, tama. Bakit hindi na nag-aral ng kolehiyo ang araw?
Aroy.
Ah, ba't hindi na siya pumunta ng college?
Tinamad na.
Ah?
Tinamad na.
Tinamad na? Mali?
Walang pang-tuition.
Ha?
Walang pang-tuition.
Walang pang-tuition? Mali din. May mga libreng ano na ngayon? Libreng university?
Walang tiis.
Ha?
Walang tiis.
Walang T E S? <laughs> Mali din? <laughs>
Walang tiis.
Oh.
Wala siya sa gabi.
Ah?
Wala siya sa, sa gabi.
Wala siya sa gabi? <laughs> Mali din? Oo. <laughs> Bakit hindi na nag-aral, nag-aral ng college ang araw? Para yan sa isang libo. Oh.
Pareho, sagot. Kailangan man sagot.
<laughs> Oh. So yan tanong na yan, galing yan kay Diana Fortit. Oh. <laughs> Oh.
Ate Diana, tapaldo-paldo
<laughs>
Araw.
Oh.
Ba, hindi nag-alaw na.
Bakit hindi na nag-aral ng college yung araw?
Nag-aral.
Oh.
Kasi tagilo.
Kasi mataas na, eh, mali nga.
Atik-takla.
<laughs> Ah, tagtag lang ko, no? <laughs> Ah.
Klo, klo.
Oh, bakit hindi na nag-aral ng college ang araw?
Malamang.
<laughs> Ano? Kaya? <laughs>
Ito yung puto mo. The legend.
Oh.
<laughs> Kuya ni.
Ano, isip-isip. Oh, isip. Palagi nyo nakikita yung araw, pero bakit hindi siya nag-aral ng college?
Hindi siya makababa.
Hindi siya makababa? <laughs> Mali.
Sa taas kasi.
<laughs> Ha?
Hindi pa siya nagpa-enroll. Hindi pa siya nagpa-enroll.
Hindi pa nagpa-enroll? <laughs> Mali din. Ano, ano, ano?
Mainitin ang ulo daw.
Mainitin ang ulo, mali din. <laughs> May mga mainitin naman ang ulo na nasa college siya. Ah, tulad ni Tiger. Ay. <laughs> Oo, oh, nasa college yun. <laughs>
Repeater kan to. Repeater.
Bakit hindi na nag-araw, nag-aral ng kolehiyo?
Kasi bobo.
Ay, dahil ano siya?
Ah?
Bobo, nag-repeater, pauli-uli sa grade one. <laughs>
<laughs> Mali din?
Lulubog lilitaw.
Ano?
Lulubog lilitaw.
Ayun.
Lulubog lilitaw, nandyan lang naman palagi ang araw eh. <laughs> Kasi lulubog lilitaw siya, mali din.
Lilitaw, di kayo na Freddy Aguilar.
Uh, <laughs> lulubog lilitaw.
Mataas ang tingin.
Mali din. <laughs>
Malayo na ang narating.
Malayo na ang narating. Mali din. Nandyan lang naman yung araw. Di naman umaalis yun ah. <laughs>
Hindi ng araw hindi maabot.
Kahit saan nandun siya.
Ah, ano? Ano?
Wala.
Five, four, three, two, one.
Walang araw, walang araw sa loob ng classroom.
Okay, so wala kayong isang
Oh, sikat na siya.
Oo, sikat na siya.
libo. Ano?
Kasi sikat na siya.
Kasi sikat na siya.
Mali din. Okay? Hindi na nag-aral ng kolehiyo yung araw dahil mataas na ang kanyang degree. Okay.
Ay!
Oh. Oh, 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 oh.
Degree Celsius.
<laughs> Mataas na ang kanyang degree. Kaya hindi na siya nag-aral, oh, di ba?
Kaya nga, mataas na.
Ang dami-dami niyang degree. Ilang, ilang degree, degree meron siya? Million degree. Oh, di ba? So, hindi na siya mag-aaral.
Kapay.
So, wala kayong isang libo.
Ulubog lilitaw.
<laughs>